Ipinalulutang ang isyong posibleng pag-aresto sa kanya ng International Criminal Court o I C C para ilihis umano ang isyu ng pagkakadawit umano kay First Lady Liza Marcos sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco. Pinaghanda naman ng senador ang worst case scenario kung posibleng sapitin din niya ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, may pinagtatakpan umano ang Malacanang kaya pinalulutang ngayon ang issue ng pag-aresto kay dating pa, ay kay uh, Senador Ronald Bato de la Rosa. Sabi ng uh, senador, kaduda-duda ang motibo sa muling pagpapalutang ng uh, pag-i-issue umano ng arrest order laban sa kanya.
Yung jurisdiction o temporal jurisdiction.
Tinawag na diversionary tactics ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang bantang pagpapaaresto sa kanya sakaling maglabas ng warrant of arrest ang International Criminal Court. Sa isang panayam kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sinabi nito na posibleng maaresto ang isang senador na naging chief of police noong panahon ng drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung maglalabas ang I C C ng warrant of arrest laban sa kanya. Makakatanggap naman anya ng kaparehong treatment ang senador gaya ng ginawa kay dating Pangulong Duterte sakaling ipaaresto ito ng I C C. Sagot ng senador, binuhay ang lumang isyu ng warrant laban sa kanya para i-divert ang atensyon ng publiko at pagtakpan ng isyu ngayong pinag-uusapan anya ang pagkakadawit umano ni First Lady Liza Marcos sa pagkamatay ng business tycoon na si Paolo Tantoco.
Ewan ko, mahilig sila sa gano'n, no? Kapag, kapag may mga mainit na issues na pinupukol sa Malacanang, ngayon pinag-uusapan na naman tungkol yung, uh, yung nangyari kay First Lady. Ngayon, gagawa na naman sila ng issue about the I C C and the senator para to divert the issue. Kaya yan ang mahilig ang, ang mga tao dyan sa Malacanang. Gagawa ang uh, panibagong issue kahit na old issue na, rehashed issue, ay iba, iba nila yung, yung i-recycle nila para lang to divert the people's attention.
Nang tanungin si De La Rosa kung may katotohanan ng isyong ibinabato ngayon laban sa First Lady, ang sagot niya.
I don't know, I don't know, uh, I don't know, I'm not privy to that. Hindi ako nag-imbestiga tungkol dyan. Uh, tanungin na lang ninyo yung uh, kwan, Beverly Hills uh, Police uh, Department.
Sa ngayon, wala pa siyang natatanggap na intelligence report sa umano'y paglalabas ng arrest warrant. Gayunman, pinaghahandaan niya rin ang worst case scenario dahil hindi anya malayong gawin ng Malacanang ang ginawa noon kay dating Pangulong Duterte kahit pa malinaw na walang jurisdiksyon ang I C C sa Pilipinas. Nangangahulugan kasi anya ito na uulitin na naman ng gobyerno ang maling ginawa nito sa dating Pangulo.
If, if you are facing a government that is not uh, uh, observing, is, is not uh, trying to preserve its sovereignty, then I don't have to answer that question.
Is that
Eh, yeah, that, if, if they want to commit this mistake again, then uh, go ahead, they can do that. If they want to, to make uh, another uh, mistake, yung ginawa na kay Pangulong Duterte, napakalaking mistake yun. At uh, kung gagawin nila, uh, willing to do the, the same mistake again,